Magandang gabi po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po tayo nagbabalik dito sa ating munting channel, Samuel Soriano TV 29, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig pangolekta ng barya. Kaya tayo nandito nagsisiling ng kanilang mga halaga kung magkano na ang kanilang mga presyo sa pamantayan nating mga platform. Ayan po, isa tayong kolektor. Ayan. Magandang gabi po sa lahat ng aking mga subscriber kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless. Maraming maraming salamat po sa lahat ng aking mga subscriber dyan. Thank you so much. Yun ang mga senior citizen dyan na mga nanonood dito sa aking munting channel. Ayan. Kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless. Yun naman po hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking munting channel po. Ayan, pasensya na po kayo sa aking boses at namamalat pa. Ayan, yun naman po hindi pa po nakapag-subscribe dito sa ating munting channel po. Ayan, aanyayahan ko sana kayo. Baka malaking tulong na po ang inyong gagawin. Tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update po naman kayo sa ating mga latest na gagawin mga video ko. Ayan po. Meron naman po tayong pag-uusapan barya. Ayan. 25 sentimos po. Ayan, nakikita nyo po ang isang imahe ng isang lalaki nakaharap po sa kaliwang bahagi. Ayan. Malapit sa kanyang, ayan po, ang kanyang pangalan po. Siya po ang dakila nating bayani na si Juan Luna in den 25 sentimos po in the Republika ng Pilipinas. Ayan. Year 1949, year 1977 po. Ayan. Nakapaloob po ito sa Ang Bagong Lipunan series po. Ayan. At saka ang lalaki handa makipagdigma. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya. Issue po Philippines po, Period Republic, 1946 up to date po. Type Standard Circulation Coins, years 1975 hanggang 1978. Value nito 25 centimos po, 1 luna. Currency piso 1967 up to date po. Composition po nito ay copper nickel. May bigat po itong 4 grams, may haba pong 21 mm. May kapal po naman itong 1.7 mm, hugis po bilog. Orientation nito ay middle alignment. Itinigil ang paggamit nito noong January 2, 1998, number NDAS 78232. Ayan, sorry. Reference number KM-208. Ito pong year 1997, ito po ay apat na variety po ang ginawa. Ayan. Pero itong hawak natin, ito po ay 1977 Franklin Mint. Ito po ay 36%. Kung ilang piraso naman ang ginawa sa barya na ito, ito po ay 24,654,000 piraso po. May price na po ito doon sa ating numista.com. Ayan. Yung kanyang very fine ay 12 pesos, extra fine 20, almost uncirculated ay 21 pesos.
Dako naman tayo sa kanyang presyo po. Ayan, doon sa ating ebay.com po, nakakita ko tayo nagbebenta doon ng 200 pesos. And then $3.99. And then nasundan po ito ng pinakamaliit po na $2.12. Dako naman tayo sa Carousell PH. Ayan. Sa Carousell PH may nakita na tayo nagbebenta doon ng year 1977 nito na 100 pesos po and then 50 pesos. Nasundan po ito ng 40 pesos. Ayan lamang po ang aking maibabahagi. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless.